D X D C Radyoman Report.
Giabisuhan sa Coast Guard Station Davao ang tanang resort owners ug operators sa pagtuman sa mga safety regulations aron malikayan ang mga insidente. Sa interview sa D X D C R M N Davao kang Captain Anwar Inidal, Coast Guard Station Davao Commander, parte sa ilang gihimong mga inspeksyon karon ang presensya sa mga lifeguards ug nipailawom ba kini sa mga proper trainings para sa seguridad ug safety sa mga kliyente sa mga resorts.
They have to, ano, to properly abide with the safety regulation ng Coast Guard na magkaroon ng proper training ang mga uh, lifeguards nila, and then kasama na doon yung yung ano ba yun, yung mga first aid.
Nagpahimangno usab kini sa publiko tungod kay Habagat, kinahanglan ang mga resort hugot nga magbantay kung delikado man ikaligo sa dagat tungod kay obligasyon gayud nila ang ilahang mga bisita. Imbestigahan sa Coast Guard ang resort diin nalumos patay ang duha ka mga batan-ong lalaki. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Genita, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.